Hindi pa po yung aking uh, ano. Ay. Ay, grabe, ang lakas. Ay, tada. Paano papakapitin to dyan sa ano natin? Sa Ay. Yan na, isang magandang buhay mga Kafarmer. Kaka deliver lang ng baboy. Ayan. Oh, tingnan nyo naman talagang uh, pasensya na po muna tayo ngayon at uh, talagang ganito po ang buhay natin. Nagtitibag at uh, huh, ayan, papantayin po yan. Yung uh, itong wall na to, ipapantay po ito. Yan, sabi ni Bebe. So tingnan nyo naman po ang diferensya ng <clears throat> ito yung sinasabi ko na yung drainage system namin dito. Ayun. Laki na ng akasya, no? Ganda din naman, malilim na dito. Ganda pala ng mga poste, ano? Tibay ah. <laughs>
Tatlo lang yung baka.
Tipid na tipid yan eh. So ayan, marami po ang concern dito sa ating uh, wall kasi daw walang walang poste. Pero ayan, shoutout pala kay Brother Leo. Brother, di ba delikado? Eh, approve na kay na district engineer eh. <laughs> Uh. Hindi pa po yung aking uh, ano. Ay. Ay, grabe, ang lakas. Ay. Ay.
Tatambakan pa to kuya.
Hindi ko nga alam ano bang ano. Basta ipapantay pa daw to ng konti eh. Problema nito baka, ha?
Pantay yun doon. Pantay yun doon.
Oo. Ganda sana maipantay natin. <clears throat> Matibay naman na daw. Hindi ba ito tataob pag uh, lumendil? Ha? Baka buma umano to. Ah, tibay na. Tibay, matibay.
Pag nawa ko yan doon.
Tibay ako yan. Matibay.
Tibay basta gawang. Kahit tinipid, matibay pa rin. <laughs> Karamihan ng mga bahay dito sa ano, nakita ko puro interlocking lang pala, no? Ayun ko din lang napansin eh. Yung sa'yo ba, Nel Nel, interlocking din yung sa'yo?
May poste din kaya.
Ah.
Sabi, init. Ayan. Nasaan si Kongkong? Ah, checkin natin yung instalasyon ng ilaw. So ano na lang ako lang, bumbilya.
Meron na kuya.
Ah, may bumbilya na daw. Oh. So ito na po yung mga ilaw natin. Magkakaroon doon. Isa, dalawa. Bawat butas meron para maliwanag. Tapos, ah, ito isa. Oh, tama yan. Asa ba isa? <clears throat> Maliwanag na yan pag nagsabay-sabay. Ay, may baliling nga ito, ano. Pero po kaming baboy na may baliling, oh. Ah, ganda yung baboy namin ngayon kay Kafarmer Anthony. Kailangan natin magtanong-tanong ng uh, kulang tayo ng pang-chop, ah. Ayan, si Junjun, oh, palitada. Paano papakapitin to, Jun, sa ano natin? Sa
Oh, magkakakilo yun dito.
Ah, magkakakilo.
Dito kilo dito.
Okay.
Lalagyan ng poste yung overlock dito.
Oo. Ayun, oh, napakwento tayo sa mga uh, umorder ng lechon na scam daw sila. Kakalis lang po. <clears throat> Mga Cebuano pala. Na-scam daw sila sa online. twelve thousand. thirty kilos. Ang dumating daw, eh, parang pusa. <laughs> Ay, nako. Ang dami kasing ano ngayon. Papalit-palit lang po ng page yun. Yung mga nag-i-scam. Marami talaga manloloko ngayon. So, ayan oh. Ah, paano kaya ang diskarte nila dito? Kasi papantayin nga yan. Ayan oh. Ayan na po. Oh, hindi pa po may enjoy ng mga bisita natin next uh, week. Eh, ngayong linggong ito. Hindi ko po alam kung next week matatapos natin dahil ang dami pa pong ligpitin. Pero pipilitin po namin kasi <clears throat> pipinturahan pa ito. At dodrawingan pa. Painting pala. So, ayun. Kaya tiis-tiis lang po muna tayo. Pero so far, at least, natibag na. Mm. Linya na rin tayo ng <coughs> kati talaga. <coughs> Ay, sorry, sorry po. Ah, ah, ah. Mm.
Ayaw mo, kaya mo. Tatapaan mo. Sige ko lang yun.
Ayan na, saksakan. Ay, walay. Ito, dalawa. Ayun na. So, ayan po ang ilaw. Ang ilaw na tayo. Ang galing ah. Ayos na pala oh. Ayos na pala, palitada. Tapos, yung bakod,
Bababa ko.
paano papantayin yung ka-grinder? Yung bakod? <clears throat> Bababaan yun eh. Papantay daw yun dun sa ano eh.
Hindi ba eh?
Tapos papalitan ng bago.
Hindi. Kapantay na lang.
Ah, ang giba lang sa taas lang.
Kapantay na lang doon. Forma na lang sa taas ng
Kaya, kaya ba yan? Paano ang gigibay na hindi madadama yung ilalim?
Lalagay mo ang lamat ng grinder.
Oh, lamat na eh. Ayan. Lalamatan nga. So, ayan nga. Lalamatan. Hanggang ganyan. Tapos magkakaroon na po ng parang uh, ganon-ganon din. Hindi natin alam kung ano ang design na lalagay ni Bebe dyan. Basta ito, ang tibay. Tibay na nga. Hindi naman basta-basta pabar down. <laughs> Dadaan daw dito si Brother Leo. Ayan. Shout out pala sa iyo, brother. At uh, tanong ko na rin yung sa bintana kasi pala nagtatagas daw pala, sabi ni Mama Beth, yung sa roof deck. Pero sabi ata ni Ronald babaklasin. So baka matrabaho naman masyado. Tapos naman ang tag-ulan. <laughs> Baka may magandang silicone. Ayan o. So eto titibagin. Sabi ko kay John John, tibagin na to. Kasi ito po ginawa namin, dapat dito po titibangin yung baboy. Oh. Ayan. Ay, ahas. Grabe. Anak ng tipaklong. Ahas yun ah. Laki. Kita niyo yan mga ka-farmer? Sakto. Ano kayang ahas yun?
May ahas dito. Patay, tayo dyan. Ingat kayo. Na. Dito ahas. Siguro mga one inch na rin ang ano. Oo. Sasalita ako, nahagip ata ng camera eh. Hindi. Kitang-kita ng dalawang mata ko eh.
Ano ba kuya?
Dito, dito umano. Dito tumakbo. Ahas. Di ko lang po alam kung cobra o anong klaseng ahas. Naandyan na siguro. Sabi nga sa Gods must be crazy. They, they don't bother you if you don't bother them. <laughs> Isa sa mga natatanda ko. Favorite ko kasi yung Gods Must Be Crazy. Okay. Nixao. Nixao.
Tres kilyon.
<coughs> Delikado yung ahas na ito ah. Pag nag, ano, daming kalakal. Pero itong mga bakal na to, magagamit yan panggawa ng rehas.
Kamu bingan tol, mana itu? Lele tayo mo ringir.
Yung mga ito.
May ahas.
Hindi mo makatali ka na eh. Mo kaya rin to.
Oh, sabagay pagka ano,
Maliit lang naman ata kuya.
parang ano, parang ganito.
Ganyan.
Ito, ganito.
Gawa mo na yung maso.
Ito, ganito.
Ah, medyo ano na yan kuya.
Maliit na.
May kamandag na yan.
<laughs>
Maliit ng bitin niya, wala yan.
Mas masiri malati kaysa gamat.
Pero parang hindi cobra kasi ibang kulay eh.
Tudtod. Di pagising. Ano?
Okay na ito.
Ano ba? Sabi ko na nga ken. Ha?
Maso.
Grinder mo na yung bakod to.
Wala naman kay.
Para sa mga papay.
Grinding di.
Ta?
Kay kay.
Sabi ko pa ini para kay tang bakod.
Gutom na yata yung baboy ni Rambo.
C C T V na naman.
Dami nating magandang pang orchids. Di ko lang po alam kung matigas din ba yan o... Pero mukhang matigas ang ano niya, no?
Ano kaya ito, ahas? Talagang may ahas, ano? Hindi mawawala talaga. Na timing ko pa, kitang-kita ko eh. Pero parang hindi naman po cobra.
Yan kaya kami pare. Mga bitong C C T boy.
Ito, sa bagay itong poste, ay itong ano, malalim naman yung ano niya, no? Yung pundasyon niya, no?
Malalim yung kuya.
Dito.
twenty-four at two feet.
Two feet daw ang lalim. Hindi naman basta-basta mag ano.
Wala, wala na yung uga niya eh.
Talagang sinisipat mo yung ahas, ha? Katakot yan eh. Sana eh, nakasuksok na yun. Sumuksok na yun. Ito, bum bumang. Daming ano. Dito na tayo kukuha ng ihaharang dito. So sabi namin, pinag-usapan namin ni Naka-Farmer Anthony, ano lang, sakto lang na pag pumasok siya, hindi na siya makakaikot. Hindi na siya makakaikot. So, makitid lang ang dadaanan. Ito, inano na po nila, tinambak na nila yung, ito yung likod. Ayan o, tubig na rin dito. Kita niyo yan, oh, ang, ang, ang sukal na, no. Pero pagka pumalo na po yung tag-init dyan, unti-unti na namang mamamatay ang mga yan. Tapos yung mga buto na yon, nakaabang na naman ng tag-ulan yon. Ulit-ulit lang. Ulit-ulit lang po. Pero kung gusto mong maubos yan, pagka tumubo na po sila, maliliit pa lang, sprayan mo na. Mamatay na. Para hindi na mag-wild. Putulin mo. Putulin ng cycle. Eto, ano kaya magandang gawin? <coughs> Pwedeng stock room. Pag na i-continue natin yung bubong.
Ito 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 siya.
Matibay yan, poste. Yung tubo, kayo na nagdagdag niyan, ano? <coughs> Ah, yung brace.
Hindi, dati na yan kuya.
Pini pa?
Lagyan lang namin ng ano. Ito lang yung nadagdag namin.
Ah, ito. Tapos, ito yung uh, sinasabi ko. Si Junjun, one of these days, bibisitahin natin yung kanyang crayfish, ano. Ito, oh. Pwede, pwede pong lagyan ng crayfish. So, sabi ni Junjun, papaanoin lang to. Aayusin lang. Hmm. Ang dami. Sampung, ano to, bubong. Ayun, oh, dami pa pong Carabao manure. O may mga ano pa pala si Bebe dito, oh. Ah, paso. Hmm. Dati nag-alaga ako ng ah, dito, yung lumang-luma ako na mga bulate. Yan, dyan ko inalagaan. Malay natin, di ba? Maayos natin ito. Lagyan din natin ng ilaw. Kaya lang tingnan nyo naman, parang ano. Pero kung papatanggal natin yan, wala na, lusaw na rin naman po yung ano eh. Hmm. Pangit, ano? <laughs> Dahil pang gagawin. Ito pa. Ayan. Lilinisin natin yan. Oh. Hindi ko po alam kung tatambakan ko din ng lupa muna ng konti. Tapos, uh, ayun, tatanggalin na natin yung mulberry na yan. Ito. Tatlong puno ng mulberry na nag-umpisa lang po yan sa napakaliit na tangkay na itinusok lang namin ni Bebe yan. Galing kay Lola. Yan ang pinag-umpisahan yan.
May ahas. Ayun lang. Mukhang marami-rami din ang kakaining tambak ah. Kung hahabulin po yung yung flooring nun, ano, ipapantay. Maganda talaga maipantay na para wala nang ano. Tapos magkakaroon ng hagdan. Ano kaya? Yan ang hagdanan. Hmm, saktuhan ko pa yung ahas talaga eh. Wala na. Hindi na makikita yan. Ito. Ayusin din natin ito. Papantayin yung flooring. Malaki-laki din palang kakainin, ano? Oh. Medyo masabog pa. Sabog na sabog pa. Guguhitan daw yan eh bago tibagin.
Opo, para konti na lang po yung masira. Pa-forma na lang nun, kuya.
Ganon din ba ginawa nyo dito noon? At least, ano na po. Dito si Poroy dumadaan, oh. Ayan yung bakas ni Poroy. Kita niyo yung bakas ni Poroy. Ayun. Punta dun ang bahay niya. Kahit sa gabi dito siya dumadaan.
Opo, kuya.
Ba, tapang ah. Tapang na.
Para makaya dinga.
Saan kaya galing yung ahas? Dito ko nakakita gumanon eh. Gumanon oh. Bilis din eh.
Loy brown, kuya.
Hmm, brown. Tapos umiksik na dito. Papalagay ko na, andito na yan sa mga yero, no? Ah, ano makikita gaano. O kaya dito, baka may mga butas dyan. Kaya kailangan maisara na rin po yung mga butas-butas dito, no? Maisara din. Para wala nang mga ano ng ahas, lungga. Yung doon okay na, naisara na po nila. Wala na masyadong mga lungga-lungga doon. Nakatakot eh.
Para nakaroon dito, natala.
Hmm.
Yung ano, yung artist na kausap nila.
Nagtatanong sa kanina ko kay si ate ko eh. Kung pwede na daw.
Ah, wawa yung artist diyan. Init.
Hindi po.
Ako, doon siya tumira kuya.
Sino magpipaint dyan, kuya?
Ha?
Sino magpipaint? Si ate ko, Nay?
Alin?
Magpipaint ba?
Hindi nga, yung may artist nga daw na, yung nag-drawing daw sa Lakyos. Yun daw ang gagawa.
Dennis yung kuya.
Ha?
Dennis.
Sabi ni Dexter, kilala niya daw. Tanong mo kay Dex.
Dennis yung kung magkagarin.
Dennis.
Oo kuya, yung nag yung nag-drawing sa ano.
Pinsan niya daw eh.
Ay, kailan?
Si Karen kuya, tattoo yun. Tatato.
Ah.
Sa ni Dexter.
Ah, siya yung nagtato ng Antonio Margarito niya. Na.
Hindi may natuwanan?
Nan.
Karen?
Hmm, Antonio Margarito, yun dito.
Yun,
Sa dibdib.
kaya po nito eh. Ay, yung koi fish kuya. Yung koi fish yun eh.
Ah.
Kaso hindi.
Tilapia pala ang nangyari. Na. Pinapalitan niya na lang.
Kulang pa yun. Pero
Ah.
Yung una niyang toto, bracket. <laughs>
Hira talaga. Oh. Yun yung kainan ng baboy. Labangan.
Tok lang na yung bubus na yun eh. Na.
Binga niya inyo.
Ah. Ay, ayan. Tibagan na. So, guguhitan ito. Pababa yung paano nila kaya nila ayusin yung tibag niyan. Hindi natin alam kung paano.
Kapag hindi yung ano daw kuya eh.
Oh, yung pader. Yung pader ay titibagin din. So, ayan. Okay na tayo.
Meron pang isang magic fruit available. Pwede na ba yan? Di ko alam. Tapos meron na naman pong mga kasunod dyan. Ayan oh. Ilang kasunod niyan? Marami. <clears throat> Ito, tingnan nyo. Bilis din lang po yan, lalaki. Ayun. Oh, ayan ang mga kasunod. Tapos ayun yung isa. Oh, ayan mga bulaklak. Ayan, tinabas na pala nila dito yung nakaano eh. Magic Fruitens. Ayan, thank you so much sa nag-order. Ano, biglaan lang po ito. Wala po naka-schedule ngayon. Kaninang umaga, may kumakatok sa bahay. Ayun nga, nag-order daw po ng lechon nga. So, sakto naman nakakwentuhan natin. Tamang-tama, mga Cebuano pala siya. Chief Engineer, Cebuano. Uh, from Bantayan, Cebu. So, natawa sila. Tapos, kalaunan, kalaunan kong kinikwento, nakabili na rin pala sila sa uh, ng lechon sa atin. Sa Bebes Cebu Lechon naman. Doon sa uh, ng mga bandang twenty eighteen, bumibili daw sila sa amin. Kaya daw hinahanap nila, nasaan na kaya yon? So at least nahanap din po nila mga ka-farmer. So ayan, ah, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.